Ani mo sura? Kau ni kau bulad? Lingkod keri kau lingkod? tak ada mata buat tanam walaupun celana Macam solang drop air daripada menenggut walaupun Rasay ka, un rasay musura. Ani musura. Bulad <laughs> di musura? Rasay tu bulad? Bulad. Bulat. Nangi Bulad. bulat. Mukta kaikan. Dinda ikaw palit ang bulat. Bye bye. bye bye. Sarap. Iya sura. Kanina wala ko di ko kaon. Yan ako maong kalugod. Oh! Ano ito? Nakakarag. Bisa niya ito. Oh, na Pasaway, laya dito yung school. Dalagan, dalagan. Ha? Ikaw na. Mm. Bricks, baray ba, na okay. batian. Hmm. Hinay mo ko ha? Ha? Hinay ka? Hinay Ini buku ga? Oh. Ini ida. Hah? Hah? Wala yano? Wala ida do ida. Ai ida. Ano ida? Ini buku.